Paano natin mapapanatili ang momentum ng laban? Bilang chairperson ng Student Council ng U P D, anong kasagutan dito?
Hmm.
Paano nga ba, hindi lang kayong mga estudyante, maging lahat ng taong bayan na galit dito sa korupsyon, paano natin mapapanatili na buhay pa rin itong pakikipaglaban na ito sa gitna ng, 'di ba, ng dami ng kailangan natin gawin? Kayo busy sa pag-aaral, ang mga manggagawa busy sa pagkita ng pera everyday.
Ayan, paano magpapatuloy? Um, parang open invitation naman yung gaganapin na malakihang pagkilos sa November thirty para, um, ipakita talaga yung pagsasama ulit ng mga ng taong bayan. Pero leading to November thirty, hindi titigil yung mga kabataan, yung sambayanan na kumilos, 'di ba? For example, um, nung nagkasa yung nagkakaisang kabataan noong November seventeen ng National, ah, um, October seventeen ng National Day of Youth Action Against Corruption, kung saan nag-walk out ulit yung libo-libong mga kabataan across the country, hindi lang dito sa N C R, para singilin lahat ng korap, um, from the top down, 'di ba? Yun yung nakikita namin na, um, dapat this time around, para masustain yung paglaban ng mga kabataan, maging clear na tayo kung sino yung pinapanagot natin, 'di ba? Alam natin na hindi lang naman isang kongresista, hil-, hindi lang isang senador, hindi lang isang contractor si may sala, 'di ba? Systemic na talaga yung issue ng korupsyon. At naniniwala kami na dapat para masustain yung paglaban, maging clear tayo na si Marcos and si Duterte na top, um, top officials ng ating bansa, sila yung naghahaya na mangyari ang mga ito at dapat maging clear tayo na sila na mismo yung sinisingil natin. Sila na mismo yung accountable sa lahat ng corruption issues sa ating bansa. So, yun yung mag-i-ignite ng paglaban na tuloy-tuloy siya, um, hindi lang like leading up to November thirty, na tuloy-tuloy yung pagkilos ng mga kabataan. Um, November seven, um, October seventeen, October twenty-one, yung Peasant Month, muling nagkita yung iba't ibang sektor against corruption. So, i-replicate natin yung tuloy-tuloy na paglaban na yun hanggat walang nananagot, hanggat walang nakukulong na mga korap.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.